Sa isang maliit na baryo sa baybayin ng Visayas, nakatira ang isang mangingisdang nagngangalang si Isagani. Bata pa lamang siya ay sanay na siyang makipagbuno sa dagat. Kilala siya bilang mahusay sumisid ng perlas at biyasa sa paglangoy kahit sa malalakas na alon. Ngunit higit pa sa kanyang galing, ang namumukod tangi sa kanya ay ang kanyang tapang at kakaibang pananampalataya na may layunin ng bawat alon na humahampas sa pangpang. Lumaki si Isagani sa piling ng kanyang lola na si Nanay Talia. Matapos mamatay ang kanyang mga magulang sa isang malagim na bagyo, simula noon, naging misteryo sa kanya ang dagat. Para bang may tinatago itong sekreto na nais ipahayag. Ngunit hindi basta-basta pinapakita kanino man. Madalas sabihin ng matatanda sa baryo na sa gitna ng karagatan may isang whirlpool. Isang umiikot na bangin sa tubig na tila pintuan patungo sa ibang daigdig. Ayon sa alamat, sino man makapasok dito ay maaaring mawala ng tuluyan. Ngunit mayroon ding mga kwento ng kakaibang kayamanang nakatago sa kailaliman nito. Isagani, madalas paalala ni Nanay Talia habang naglalagay ng toyong isda sa pinggan. Huwag mong paglaruan ang dagat. Hindi lahat ng kumikislap ay kayamanan. May mga bagay na mas mabigat pa sa ginto. Ngunit habang lumalaki si Isagani, lalo ring lumalakas ang bulong ng dagat sa kanyang pandinig. Tuwing gabi, nakatitig siya sa alon. Nakikinig sa tila tinig na humihikayat sa kanya. Halika, may dapat kang makita. Dumating ang araw na dumating ang malaking problema sa kanilang baryo. Halos maubos ang huli ng mga mangingisda. Tila galit ang dagat. Walang ibinibigay na biyaya. Marami ang nagugutom. Dahil doon ay naisip ni Isagani na baka ang misteryosong whirlpool ang may kinalaman. Kung ano man ang nasa loob niyon, bulong niya sa sarili. Baka ayon ang susi para mailigtas ang ating baryo. Ngunit sino nga bang magkakalakas ng loob na sumubok? Wala, kundi siya lamang. At isang umaga, habang ang langit ay kulay abo at ang hangin ay tila nagbabadya ng unos, tinignan ni Isagani ang abot tanaw. Sa malayo, kitang-kita niya ang umiikot na whirlpool. Malakas, mapanganib, tila isang dambuhalang mata ng dagat na nakamasid sa kanya. Huminga siya ng malalim at may matatag na tinig niyang sinabi. Handa akong sumabak. Kung ano man ang nasa loob niyan, kailangan kong makita. Para sa bayan, para kay Nanay Talia, para sa katotohanan.
At doon, nagsimula ang buwis buhay na paglalakbay ng isang simpleng mangingisda tungo sa sikretong matagal nang ikinukubli ng karagatan. Kinabukasan, habang madilim pa ang langit at ang buwan ay tila nagtatago sa ulap, tahimik na naglakad si Isagani papunta sa pangpang. Bitbit niya ang kanyang lumang bangka na yari pa sa kahoy na iniwan ng kanyang ama. Bagamat may mga bitak na ito, pinatibay niya ng tali at resin. Naniniwala siyang sapat para magdala sa kanya papunta sa sentro ng dagat. Sa kanyang tabi, nakaupo si Nanay Talia na may hawak na rosaryo. "Isagani," sabi ng matanda. Nanginginig ang boses nito. "Baka hindi ka na bumalik. Huwag mo na sanang ituloy." Ngunit yumuko si Isagani at hinalikan ang kamay ng kanyang lola. "Lola, kung hindi ko susubukan, baka tuluyang magutom ang baryo. Naniniwala ako, may dahilan kung bakit ako pinili ng dagat. Kailangan kong malaman ang sikreto nito." Nagpatuloy siya sa paglalakad at tinulak ang bangka sa tubig. Kasama lamang niya ang isang bag na may laman na. Isang maliit na bote ng langis bilang ilawan sa ilalim. Pisi na mahaba't matibay at ang paborito niyang pananampalataya. Habang papalapit sa gitna ng dagat, ramdam niya ang kakaibang katahimikan. Wala ni isang ibon na lumilipad. Wala ring isdang lumalangoy sa paligid. Para bang ang buong karagatan ay huminto para lamang sa kanya. At doon, sa abot tanaw, nagsimulang sumulpot ang dambuhalang whirlpool. Umiikot ito na parang galit na dragon. Humihigop ng tubig pababa sa hindi matanaw na kailaliman. Ang bawat ikot ay lumilikha ng alon na tila gustong itulak palayo ang bangka ni Isagani. Ngunit imbis na umatras, lalo pa niyang itinulak ang sagwan. Habang lumalapit, sumisigaw ang kanyang puso sa kaba. Ngunit sa gitna ng kanyang takot, naroon din ang isang kakaibang tinig na pumapawi sa kanyang pangamba. "Huwag kang matakot. Malapit ka nang makarating." Humawak siya ng mahigpit sa bangka. At ito na nga, simula ng lahat, bulong niya. At sa isang malakas na alon, hinigop siya ng whirlpool. Umiikot ang kanyang mundo. Ang dagat, ang langit, ang hangin, lahat ay tila nagsanib at kumawala. Ang kanyang bangka ay bumaon pababa. Kasabay ng kanyang katawan na lumalaban upang hindi lamunin ng kawalan.
Ang tubig ay parang humahaplos at pumupunit sa kanyang balat. Ang hangin ay mabilis na naglalaho. At ang tanging naririnig niya ay ang malakas na ugong ng umiikot na dagat. Ngunit kahit halos mawala na siya ng lakas, isang pangako ang kanyang pinanghawakan. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita kung anong sikreto ang nasa loob nito. Aniya. Hindi na alam ni Isagani kung gaano na siya katagal na umiikot sa loob ng whirlpool. Ang bawat pag-ikot ay parang pagsalpok ng isang dambuhalang alon sa kanyang katawan. Ang bangka ay tuluyan ng nabasag at siya ay naiwan na lamang na yakap-yakap ang mahabang pisi na itinanim niya sa kanyang baywang bago sumabak. Habang lumulubog, ramdam niya ang bigat ng tubig na tila yumayakap at sabay sinasakal siya. Ang liwanag mula sa ibabaw ay unti-unting naglalaho. At ang tanging kasama niya ay ang dilim at ang nakabibinging ugong ng whirlpool. Ngunit hindi siya bumitiw. Binuksan niya ang kanyang maliit na bote ng langis at pinailawan ng munti niyang lampara. Kahit mahina, nagbigay ito ng sinag na tila nagsasabing, huwag kang susuko. At doon niya napansin, hindi pala basta dilim ang naroon. Sa ilalim ng umiikot na tubig ay may mga anino. Malalaking aninong gumagalaw. Tila mga nilalang na matagal nang nagtatago sa kaibuturan. Sa bawat iglap ng ilaw, lumilitaw ang hugis ng mga isda na hindi pa niya nakikita sa buong buhay niya. May isang dambuhalang isdang may katawan na parang ahas at mata na kumikislap. May mga maliliit na nilalang na parang mga alitaptap sa tubig, nagbibigay ng bughaw na liwanag. At may mga hugis na tila tao, ngunit mabilis na naglalaho kapag sinusundan ng kanyang ilaw. Dahil doon ay kinilabutan si Isagani. Hindi niya alam kung bunga lamang ba ng kanyang imahinasyon o totoong mga nilalang iyon na bantay ng whirlpool. Diyos ko, bulong niya. Ano ba talagang pinasok ko? Bigla siyang nilapitan ng isang anino. Isang dambuhalang isda na may ngipin na kasing haba ng kanyang braso. Sumugod ito at halos maabot ang kanyang dibdib. Ngunit bago siya tuluyang lapain, biglang huminto ang nilalang at umatras. Para bang may pumigil dito. At mula sa ilalim, may nakita siyang kakaiba. Isang malabong liwanag na tila humihigop ng lahat ng bagay. Hindi ito basta-basta. Parang pintuan na gawa sa liwanag. Nakatago sa mismong puso ng whirlpool.
Doon nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang liwanag na iyon, iyon kaya ang tinutukoy ng mga alamat. Ngunit hindi pa man siya nakakalapit, naramdaman niyang parang may mga kamay na humahawak sa kanyang mga paa. Malamig, mabigat. At nang lumingon siya, nanlaki ang kanyang mga mata. Mga anyo ng tao, mapuputla. Nakatingin sa kanya na parang mga kaluluwang nabihag ng dagat. Hila sila ng hila pababa. Tila gustong isama siya sa kanilang walang hanggang pagkakabilanggo. Hindi! Hindi pa ako susuko! Sigaw ni Isagani. Sabay sinipa ang mga anino at buong lakas na sumulong patungo sa liwanag. At habang papalapit siya, naramdaman niya ang kakaibang katahimikan. Wala na ang ugong, wala na ang mga halimaw, at ang lahat ay biglang naging payapa. Parang naroon na siya sa mismong puso ng whirlpool. Habang dahan-dahang nilalapitan ni Isagani ang pintuan ng liwanag sa pusod ng whirlpool, pakiramdam niya ay tila may mainit na hanging dumadampi sa kanyang balat. Kahit siya'y nakalubog pa rin sa malamig na tubig, ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa kaba. Ngunit ang kislap na iyon ay tila humihigop ng lahat ng kanyang takot. Paglapit niya, nakita niyang hindi basta liwanag iyon. Isa itong arko, na yari sa mga batong kumikislap. Parang mga perlas na pinagtagpi-tagpi ng mismong dagat. Sa gitna ng arko ay may kumikislap na hugis. Tila pintuan. Tila lagusan na hindi niya mawari kung saan patutungo. Napakapit siya sa lubid na nakatali sa kanyang baywang. Ang lubid na iyon lamang ang koneksyon niya sa mundo sa ibabaw. Ngunit sa bawat paglapit niya sa pintuan, lalo niyang nararamdaman na para bang ang lahat ng bagay sa kanya'y hinihila siya papasok. Bigla siyang nakarinig ng mga tinig. Hindi ugong, hindi hampas ng alon, kundi isang boses. Malinaw, ngunit hindi niya nakikita kung sino ang nagsasalita. Isagani, matagal ka naming hinintay. Ang susi ng kaligtasan ng iyong bayan ay nasa iyong harapan. Nanlaki ang kanyang mga mata. Paano nalaman ng tinig ang kanyang pangalan? Sino ang nagsasalita sa kailaliman ng dagat? Sumulyap siya sa paligid. At doon niya muling nasilayan ang mga anyong parang tao, ngunit ngayon ay mas malinaw na. Hindi pala sila mga kaluluwang ligaw. Sila'y mga nilalang na nakabalot sa liwanag. May mahabang buhok na parang alon at mga mata na kumikislap gaya ng mga bituin. Parang mga bantay ng dagat, nakapaligid sa arko ng liwanag.
Isa sa kanilang lumapit at nagsalita. Isagani, anak ng dagat at lupa, hindi ka pinadala rito para lamang maghanap ng kayamanan. Ang iyong hinahanap ay mas higit pa kaysa ginto. Nanginginig ang kamay ni Isagani. Ano? A- anong nasa loob nito? A- at bakit ako? Ngumiti ang nilalang sa kanya. Ngunit ang kanyang ngiti ay may halong lungkot. Hindi pa panahon para lubos mong malaman. Ngunit kapag tumawid ka sa liwanag na ito, makikita mo ang bagay na magbabago sa iyo at sa iyong bayan. Gusto sanang magtanong pa ni Isagani. Ngunit bago pa siya makasagot, lumakas ang hatak ng pintuan. Para siyang hinihigop ng mismong dagat, papasok sa kislap na hindi niya maipaliwanag. At sa isang iglap, biglang naglaho ang lahat ng ingay at bigat ng tubig. Ang kanyang katawan ay tila gumaan. Parang lumulutang sa hangin. Sa harap niya, unti-unting lumilitaw ang isang tanawin na hindi niya inakalang makikita niya sa buong buhay niya. Ngunit bago niya lubos na maunawaan, isang malakas na tinig ang umalingawngaw. Isagani, handa ka na bang makita ang katotohanan? Narinig niya ang tinig. At ang pintuan ay tuluyang nagbukas. Sa pagpasok ni Isagani sa pintuan ng liwanag, para siyang binalot ng init at kapayapaan. Hindi na siya nakalublob sa tubig. Bagkus, nakatayo siya sa isang malawak na espasyong tila hindi na bahagi ng mundo. Ang paligid ay kumikislap, at sa bawat hakbang niya, lumilitaw ang mga hugis na parang alaala. Mga larawan ng nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Una niyang nasilayan ang anyo ng kanyang mga magulang. Masaya at buhay. Kumakaway sa kanya mula sa dalampasigan. Naramdaman niya ang init ng kanilang pagmamahal. At kasabay noon ay ang alaala ng kanilang pagkamatay sa bagyo. Parang gustong sabihin ng tanawin, wala kayong pinagdadaanan ng walang dahilan. Pagkatapos noon, lumitaw ang mga kababaryo niya. Mga mangingisdang gutom, mga batang umiiyak at ang kanyang lola na walang sawang nagdarasal. Dama niya ang bigat ng kanilang pangailangan. At doon, lalo niyang naunawaan kung bakit siya dinala ng dagat sa lugar na iyon. Sa dulo ng kislap, may nakita siyang isang malaking bato na hugis puso. Sa ibabaw nito'y nakaukit ang mga salitang kumikislap. Ang tunay na kayamanan ay hindi ang ginto, kundi ang kaalaman at pananampalataya.
Paglapit niya, biglang bumukas ang bato at mula roon ay dumaloy ang isang agos ng maliliit na nilalang na parang isdang gawa sa liwanag. Ang mga ito'y mabilis na lumabas sa arko, pabalik sa dagat. Nagulat si Isagani. Anong ibig sabihin nito? Tanong niya. Sumagot ang tinig ng isa sa mga nilalang na bantay.
Ang dagat ay hindi nauubos. Ang kanyang kayamanan ay hindi nakatago sa mga bagay na kumikinang, kundi sa biyayang muling dumadaloy kapag may pusong handang mag-alaga at magtanggol dito. Ikaw, Isagani, ang magiging tagapangalaga ng bayang ito. Ang nakita mo ay ang paalala na ang tunay na ginto ng dagat ay ang kanyang buhay na nilalaman.
At sa isang iglap, naramdaman niya ang biglang paghila pabalik. Ang liwanag ay naglaho at siya'y muling nakalubog sa tubig. Ngunit hindi na siya natatakot. Ang katawan niya ay lumulutang paakyat. At nang dumilat siya, nasa ibabaw na siya ng dagat. Ligtas, humihinga ng malalim, at nakalutang sa gitna ng mga isdang muling nagbalikan sa paligid. Nang siya makabalik sa pangpang, sinalubong siya ng mga kababaryo. Ang dagat ay muling puno ng huli at ang lahat ay nagdiwang. Lumapit si Nanay Talia, yakap-yakap siya na maigpit. Ano bang nakita mo, Gani? Tanong ng matanda. Nangingilid ang luha. Ngumiti si Isagani at sumagot ng may matatag na tinig. Lola, wala akong nahanap na ginto. Ang nakita ko ay mas mahalaga. Paalala na ang dagat ay buhay. At ang buhay na iyon ang kayamanang dapat nating alagaan. Hindi ko ito pag-aari. Hindi rin natin ito dapat lamangan. Ang dagat ay handang magbigay. Basta tayo marunong magpasalamat at mag-ingat. At mula noon, nagbago ang baryo. Natutunan nilang maging responsable sa kanilang pangingisda. Igalang ang alon at magpasalamat sa bawat biyayang hatid ng dagat. Si Sagani, ang mangingisdang buwis buhay na sumabak sa whirlpool, ay hindi lamang nakakita ng sekreto ng dagat. Naging tagapagdala siya ng aral at inspirasyon na nagligtas sa kanyang bayan. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.